Noong unang panahon at hanggang sa kasalukuyan, iisa lang ang hindi nawawala sa pang-araw-araw nating pamumuhay: ang kwento. Dito sa channel na ito, bawat episode ay isang paglalakbay sa mga tunay na pangyayari, mga kahindik-hindik na krimen, makasaysayang sandali, ang mga lihim sa showbiz, at iba pang hindi malilimutang pangyayaring naganap sa buong mundo. Halina at makinig kang mabuti, dahil ang mga susunod mong malalaman ay tiyak na hindi mo na malilimutan. Ngayong buwan ng pasukan, marami sa atin na ang takbuhan sa pagbili ng gamit pang eskwela ay ang Divisoria. Dahil bukod sa nandito na ang lahat, dito ka rin makakakuha ng mga pinakamurang bilihin. Ngunit noong taong two thousand four, nangyari ang hindi inaasahang insidente. Marami ang nagulat at hindi nag-aakala na ang isang gusali na kinasasakupan ng isang kalye sa Padre Rada at Juan Luna o mas kilala sa Commercial Street ay bigla na lamang gumuho. Noong umaga ng July twenty-four, two thousand four, araw ng Biyernes, ang mga tao sa kahabaan ng nasabing lugar ay abala sa kanya-kanyang gawain. Sa kalyeng ito ay matatagpuan ang isang gusali na tinatawag na S A I Building na pagmamayari ng isang negosyante na si Ajit Mansukhani. Sa gusaling ito ay makikita ang mga establishmento tulad ng Insular Savings Bank, marketing firm, textile warehouse, at ilang residential units. ten thirty A M nang biglang makaramdam ang mga tao sa loob ng gusali, gayon din ang mga nasa paligid sa biglang pag-uga at nakarinig ng malakas na tunog na tila may sumabog. Laking gulat ng mga tao sa labas nang mapansin nila ang nasabing gusali ay tila yumuko. Agad na naalerto ang lahat at mabilis namang rumesponde ang mga taga-B F P, mga kapulisan at city administrator para sa agarang paglikas ng mga tao. Malaking palaisipan ang nangyari sa gusali dahil limang taon pa lamang ito mula nang ito ay itinayo, kaya hindi mo pa ito masasabing luma. Ayon sa mga eksperto, ang isang concrete buildings ay inaasahang tumatagal mula fifty years pataas kung ito ay tama ang disenyo, may maayos na materyales, at may regular na inspeksyon. Habang takang-taka ang mga otoridad sa nangyaring insidente, ay tuluyan na ngang bumagsak ang S A I building bandang four forty P M.
Tumama ito sa kilalang Italy Marketing Building. Nadamay din ang iba pang establishmento at tinamaan din ang isang transformer at nagkaputol-putol ang kable dahilan para ito ay sumabog. Gayunpaman, laking pasasalamat pa din ng mga tao dahil sa kabila ng pinsalang nangyari sa gusali ay wala namang nasawi o nasaktan. Ang former mayor na si Lito Atienza ang nagbigay ng isang special task force na binubuo ng mga city engineers, structural engineers at mga city officials para siyasatin ang disenyo, contractor, building permits at inspeksyon. Sa patuloy na pag-iimbestiga, nalaman nila na ang sanhi ng pagguho ay dahil sa substandard ang ginamit na mga materyales at marupok na pile design. Ilan pa sa dahilan ay ang paggalaw ng lupa mula sa piling ng mga kalapit gusali na siyang nagdala sa karagdagang puwersa sa ilalim at wala din anyang sapat na regulatory oversight. Ang may-ari na si Mansukhani, bagamat ay hindi pa nakakabawi sa kanyang puhunan sa pagpapatayo ng gusali, ay isa sa mga pinapanagot kasama ang arkitekto, engineer at pile driving contractor. Isinama din sa mga pinapanagot ang ilang opisyal mula sa Manila Building Office. Ilan sa kanila ay ang nag-evaluate ng plano, nag-supervise sa pile driving, nag-certify para sa occupancy, at naglabas ng Certificate of Final Inspection. Si former Mayor Atienza ang nanguna para sa pag-file ng criminal at administrative charges laban sa mga nabanggit. Gayunpaman, wala na akong nakitang update kung sino ang aktwal na hinatulan, mga napatunayan nagkasala o nakatanggap ng sentensya. Kahit na marami ang dokumento na tumutukoy sa mga pinanagot, walang klarong report tungkol sa kanilang court proceedings. Dahil sa nangyaring insidente, ipinatupad ang National Building Code kung saan pinatibay ang enforcement ng building regulations sa Divisoria at Manila. Binigyan diin din ang kahalagahan ng masusing soil investigation, lalo na sa mataas na komersyo at masikip na kapaligiran. Malaking biyaya na walang nasawi, ngunit nagbukas ito ng pinto para sa mas mahigpit na polisiya sa pagbuo at pagpapatupad ng building safety sa buong Metro Manila. Sa kasalukuyan, ang lugar kung saan nakatayo ang dating S A I building ay puno ng maraming commercial stalls. Wala na din naging malinaw na redevelopment project para sa nasabing lugar, kaya tuluyan na itong naging bahagi ng isang masiglang pamilihan ng Divisoria.
Kung nagustuhan mo ang episode na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update at sabay-sabay nating alamin ang mga susunod na kwento. Ito ang Talescope P H, kung saan ang bawat salita ay may saysay. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli.